Sino? Hi mga kanibors, good morning. Magandang umaga ay tanghali na anak. Ay sos, patin mo kanibors, ang ganda ng upo oh. Ito po, puyat na puyat, kagigising lang namin. Nagpuyat kami dahil sa hiwalayang KathNiel. Oh my God. <laughs> Sakit ng anak. Nahulog pa yung cellphone natin. O ayan mga kanibors, puyat po kaming dalawang person. Dati nagpuyat tayo dahil sa Linlang, Kim Chiu. Ngayon nagpuyat na naman tayo sa Facebook dahil sa naghiwalay yung KathNiel. Di tayo makamove on dalawa, di ba? Di ba? Di ba? Di tayo makapag-move on. Ikaw di ka rin makapag-move on. At parang ang labo naman ang kuha natin. Parang tayo kinukuha ni San Pedro. Saglit lang. Pagkapasaway. Ay, dito. Ay, parang. So, ito mga kanibors. <laughs> Puyat kami mga kanibors. Tinitignan namin. Kasi bakit naghiwalay ang KathNiels? Bakit? Sa tanong mo, anong reason? <laughs> Dapat tayo may forever ha? Oy. May forever tayo doon, Nicolo ha? Ay si daddy na lang. Wala naman ang daddy. Layo-layo ng daddy. Puyat po kami mga kanibors. Gumising kami ng oras na. Kasi natulog kami kakabasa-basa sa Facebook. Kay... Uy, sus. Holiday ngayon, di ba? Holiday kasi hiwalay ang KathNiels. <laughs> Ang gwapo naman. Ang gwapo naman. Ang gwapo naman. Ang gwapo naman. Kapag nagka, nagka, nagka-girlfriend ka, dapat may forever, ha? Sus, mga kanibors, ang arte ng baby ko. So, holiday, kasi hiwalay ang KathNiels. Holiday, hiwalay ang KathNiels. <laughs> Hmm, ding, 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 ding. Ito mga kanibors, kami ang mga puyaters. Daig pa yung naglamay sa amin. <laughs> So, ganito kalungkot ang mga KathNiels fans. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Wala, oh. Ayan yung KathNiels fans, oh. Ayan, oh. Ayan tsura ng KathNiels, oh. So, ayan mga kanibors. So, kami mga puyaters. Ako, KathNiels, bakit kayo naghiwalay? Pwedeng kayo na lang ulit. So, lagi na kami nagpupuyat dalawa. Mag-hi ka muna. Mga ka-KathNiels, kaya nyo yan. <laughs> Kaya natin yan. O, bye-bye na. Maligo na kami, mga kanibors. Bye!